Ayan, Melo. Ay, si Pek, papasok tayo.
Hindi mo binalik.
Ayan, Melo. Ang ganda.
Oh. Ay, shoutout nga po pala kay Ate Lani, yung tiyahin namin yayamanin, tsaka si Kuya Dominic. Yeah.
A lot of cows and pigs eating grass.
Yeah, you saw it.
Hindi ko alam daan. Meron
Hello guys, welcome to my channel. This is Rbick TV.
Sa kawayan na yun.
Saan tayo pupunta, anak?
Zoo safari.
Wala na siya.
Saan?
Zoo safari.
Subic Safari.
Ayun, Zoobic Safari daw. So ayun guys, pupunta lang po kami at mamamasyal kami sa may Zoobic Safari.
Bottle in the bottle in the bottle.
Ay, mask ko nga pala, no? Wala pala akong mask. Nahilo ka? Nope. ID? Wala akong ID.
Ayan, ano mo na kayo?
<laughs>
Ilan tayo?
695. Adult kids, 595.
Are you excited? Yeah. Yeah, me too.
So ayun guys, nandito na kami sa may Zoobic Safari. Kasama ko po si Mrs., mga bata, at ang bayaw ko, mama ni Bekbek, asawa ni Bayaw, anak niya.
Ate mo.
Ha?
Pwede ano ba?
Kaya yun. Tsaka si Ate Lani, ang aming yayamanin at tiyahin, at ang kanyang asawa si Kuya Dominic. Ang lakas uminom niya, grabe. <laughs> Binulgar pa dito. <laughs>
Ah, 500.
Nagpapa-vlog din pala.
Tita ko. Yayamanin kong tita. <laughs> Dati ayaw niya.
6,000. O, sige na. Halika na.
<laughs>
Ikaw, meron gusto mo?
Hindi na. Meron na akong camera eh. Ito. <laughs>
Ay,
Sakit naman nakabigat mo! Mag-video kayong dalawa ni Romeo.
Asa, ay, ito, wag na tayo. Nakabili na.
Ayun. So, saan tayo pupunta? Sa?
Ayun.
Payong.
Oo, wala akong
Ayun oh. May souvenirs oh. Souvenirs.
Pwede.
Bo.
The shoe my.
Ako rin, isa. Pabili isa. So, ayun guys, ito. Ito yung ticket namin.
Harap ka pa dito.
Sang. Asa si Sang Sang?
Sabi rito, walking attraction.
Nahilo na yan. Asa si Sang Sang?
Ito, so gagawin muna namin. It's Subic. Ano to? Serpentarium.
Yang, oh, bayaran mo na.
So, walking attraction. The next drive-through attraction.
Oh.
Ayun, Lion Close Encounter, Tiger Safari Ride, Croco Loco. Crocodile. Ano to? Hindi ko alam yan. Basta yun na yan. Tapos may open daily 8 a.m. to 4 p.m.
You want panda also?
Hindi, baguhin mo yung design mo.
O, ayun oh.
Sa pag,
Ah, doon tayo sasakay mamaya oh. Ayun oh.
Take you want panda?
Ay, doon tayo sasakay mamaya.
design mo, gusto.
Ayun sila oh.
Ewan ko dyan. Hinahanap ko yung tsinelas ko. Hindi ko makita.
Gaya-gaya sila oh.
Bilang mo kaya.
<laughs> Meron din kasi ko oh. <laughs> Ay.
Ayaw niya ng sandals ko eh. Kasi nakataas ba yung paa niya? Wala.
Bro mo, safari talaga oh.
Ay, bakit siya nakakawala? Wala. Tineng, may kalabaw. Walang kasama.
<laughs> Saan?
Back riding, oh.
Oo nga. Oh, sige na. Entrance. Papasok na po kami.
Iyan na, hinaan mo. Patayin mo nga yung tugtog.
Ayan.
Kaya? Patay yung tugtog. Nandito tayo sa labas.
Be. Hi, hello.
Yung Zoobic Safari.
Robbie.
Hello.
Hello.
Hello guys. So we're in
<laughs> Ano? <laughs> So, yun, nandito na kami sa entrance.
this
Pasok na kami.
Biko, take ko kayong picture dyan ni Ate Yang, bilis. Ah, Kuya RC, sila na nga yung magkasama maglalagi. Oh, picture lang kami. Bilis na, Kuya. Be, alis ka muna dyan, be. Oh, Robby.
Animals along the way po. You can see farm animals po, like the deer, Java deer, our Galloway cattle,
Hindi, dalawa lang. <laughs> Ito mga bata lang. Nel, ito, oh, mag-a-animal feed daw tayo.
Oh, sige, kunin mo.
Yan.
Dali.
100 each.
Ah, oh, sige.
Oo.
Kuha ka mamaya. Oh.
Ayun na, pwede na.
Souvenir shop.
Ay, gano'n. Oh, sige. Yan, ang ganda natin.
Ayun oh, ang galing oh.
Ah, may bayad pala.
Oh, maganda rin, oh.
Akala ko free.
Oh, maganda.
<laughs>
Natutulog. Magkano yan, te?
Sige, kunin mo na, be. Isang beses lang naman yan. So yun, nakapasok na po kami. So yun yung entrance. Ang gaganda ng mga picture oh.
Ito maganda yung waki eh.
Different. Yung waki na lang. Yung waki daw nga, tignan.
Yung waki na lang po. Yan.
Yan.
Ano, ma'am? 390. Ito, medyo malaki. 395.
O, yung dalawa, de, tigisa na yon.
Ah, dalawa na ba siya? O, di tig-isa po na yon.
Yes, ma'am. Picture tiger po.
Ah, okay po.
Ang ganda natin dyan, ah.
Hawakan niya, kapit.
Wala akong makeup dyan, ah.
Dito.
<laughs> Maganda yung camera ni ate.
Oh, ayun oh, may tiger na kagad oh.
Picture tiger, ma'am.
Ayun oh.
Tiger po.
Ay, may ganyan. Dapat pala yan na lang, nag-tiger ganyan. Yung mga bata na lang.
Hawakan niya, kapin, pwedeng pwede.
Nako, yayakapin daw yung tigre.
Yung mga yakapin ng mga bata na lang.
Patay tayo dyan.
Patay tayo.
Wala bang free para sa akin? Kuya? Ayan, dede.
Ma'am, yung ilalim, ma'am.
Kuya, nasan yung tiger na pwedeng lapitan?
Yan po.
Ah, siya.
Lalabas siya dito. Ito yung background. Ito po. Ganito nga po, ma'am, yung scenario po. Ganitong ganyan yan, ma'am. Kayo mismo magpapalala.
Ah.
Hawakan siya, yakapin, pwedeng pwede.
Pag grupo, pwede, kuya.
Ma'am?
Grupo, ganon. Grupo, pwedeng pumasok. Ay, o mga bata, nasa si Mami Rica?
Picture, picture!
Huh? Alright.
Dito yung entrance yata eh. Pag ganon, di ba?
Ito.
Pag ganon.
Souvenirs. Price niya. 299, 13. Wow.
499.
Subic Park.
O, picturean ko kayo.
Oo, papakain niyo mamaya later.
<laughs> Walang humpay na picture ang ginagawa namin. <laughs>
Ito, ma'am, dito.
Ayan.
O, yung mama.
Actually, first time lang namin na pumunta rito sa may Zoobic Safari.
Asan yung cellphone mo dun?
So, yun.
Dito.
Sila, yung iba ang kasama namin, no, siguro third time na or fourth time na silang pumunta rito.
Para may isa pa ba na iwan?
Galing.
Marami pa dun.
Umbrella Cat 2.
Oh, ganda ng ipon.
Ayan, ayun siya.
Picture minsan.
Labo camera ko eh.
Ayan, oh. Merong
Ano bang, ano yan?
agila.
Agila.
Ang pabo oh. Yung may pabo. Pabo ba yan?
Kuya RC.
Ito, pabo.
Picturean nyo na dyan, oh. Diyan kayo sa may ano.
Dito ka, RC.
Ayun, oh.
Doon kayo, RC, mga bata.
Hindi na nananabong yan?
<laughs>
Kagatin ko yan. Tingnan niyo yung mga pang-feed niyo, baka nalalaglag.
Huh?
Ikaw, ma. Sama ka, sama ka po, ma.
Sumama ka na, tita.
Na?
Hindi.
Lower KJ, ah.
Sama ka sa kanila. Be careful, Vic, ha. Baka mangagat yan.
Ay, ano yan?
Go, Phil.
Ayun.
Ooh, cheese.
Fuck.
Jeez, he wants to eat.
Ibit ka.
Kinakain.
Go.
Kumain siya?
I want to see him eat. Go.
Gusto ko ahas. Yan.
Enter!
Cool.
Cute!
Kinakain din yan eh.
Nakadalang beating!
Do not extend your hands.
Oh!
Pakagat ka nga, tay.
Bear cat!
Na.
Bear cat!
Buta makagat ka, ha.
Bear cat, Mami Lani.
Pakagat ka, tay.
Robbie, come here.
Bear cat daw, Mami Lani.
Ay, ang galing niya kumain, Kang.
Galing niyo.
Oh, ang galing niya kumain, oh.
Palawan, bear cat. Kelly, ay!
Ayun,
Nahulog.
Nalaglag.
nalaglag.
Ay!
Bababa yan. What's that, anak?
Pero yung kalabaw na ano, imported.
Kalabaw!
Oh, nalaglag.
Birthday! Birthday presentation ni Obi.
Ha, ha.
Ha? Hinawa ka ni Kuya?
Ha. Alsiwan. Mabait naman yung mga yan.
Tara na.
Ha.
Hmm.
Ah, sabi ko sa inyo.
Hindi, miniature cattle.
Sabi niya siya.
Taurus! Taurus!
<laughs>
Anong baka?
Taurus yan!
So, ayun guys, nandito pa rin kami. Ikot ng ikot. Ang sabi sa mapa, walking attraction. Ito. Ayun, nandito pa rin kami sa walking attraction.
Saan na si Robbie?
Drive-thru attraction.
Ang laki niya.
Ba't ang bagal mo lumakad? Ha? Tapos net, tinalon tayo. Ay, ako, bibigyan ko yan.
Pentarium.
Dito, pwede kang mag-ano, sumakay.
Don't you know that Timmy loves to play basketball?
Sky Safari.
Now, Timmy, show them what
Angas ah.
Baka madulas si Tita Lina.
you've got.
Tan, madulas si Tita Lina.
There, Timmy,
Sang
Magpipicture kami.
watching he makes us sweat. I think Timmy is ready for the Olympics.
Ba't mo inalis si Rihanna?
Don't you know, one thing that we observed from Timmy was that every time he sees a peso on the ground, he
One.
Sumama ka nga akin na.
picks it up and tries to save it by putting it on his coin pot.
1, 1, 2, 3. Alis mo yung face mask mo, Karen. 1, 2, 3. Wacky! Nakatago naman si Rio.
Eh, bakit mataba ako eh?
Face at
I think Timmy is trying to
O, tayo tatlo, men.
Tara.
save up for his enrichment.
Tara.
Hindi ka nakasama din eh.
Now everybody, think about think
Hindi, okay lang, mamaya na.
Sige na, mamaya.
about
Kayo dalawa, kailan dalawa.
Last na na ito naman. Halika na. Last na lang.
Rowick, dali!
Go ahead.
Ah.
Ay, at gumagano'n.
Now everybody, think about this, especially for the kids.
Wacky!
If you want to buy
Yan. Tomorrow talaga uwi na kami ng Cavite.
No, I'm not.
Ayun guys, nandito kami sa likuran ng sasakyan. At kita nyo ba? Ang taba ng asawa ko.
Patay! Yari!
<laughs> Ito si Iyang, ayun oh.
Hawak kami.
Oo,
Hindi yung kantiwala ba may
hindi ah. Ayun, bye-bye. Saan tayo pupunta? Sa may Croc Lion Close Encounter. Ayun. Dito na po kasi kami sa may drive-thru attraction.
Yay!
Sa akin yan, ah.
So, yung pangatlo, makikita namin ang Lion Close Encounter, susunod Tiger Safari Ride, at yung huli, Crocolo.
We are here.
Ayan po yung mga attraction doon. Dito sa gilid-gilid, tingin-tingin ka lang, makikita mo na may mga hayop. <laughs> Ayun, no.
Kaya hawak kami.
Oo. Ayan na po yung ano, yung sasakyan namin. Ayun, no. Ang saya ng mga bata. Parang ano eh, masaya. <laughs> Ayun, si Kuya Dominic. Bayaw ko.
Wala, kasi
Ayun, sasakay na po kami. Ay na kami rito.
Pero stop feeding na po tayo. Oo, do not, ano yung ano ha, do not. Sige po, patan po yan. Sige na, sakay na kayo.
Ah.
Watch your head and
Ayun. Andito na kami. Ah.
Dito na.
Sir, picture po tayo, sir.
Picture, picture pala.
Antayin na po natin sila.
Ah, sige lang po.
Magkakasama na po kayo lahat, sir.
Opo, sama-sama kami lahat.
Yung face mask niyo po, pwede niyo po tanggalin.
Ay, oh, face mask, Dick, ha?
Hindi, tanggalin niyo po, sir.
Ako pala. Ayun. Hindi sila lumabas.
Mga busog na po kasi, gustong gusto na po kasi na kanina pa umuwi. Binubulabog lang po ng trainer nila kanina pa. Pinapalabas lang dito para makita po. Pag umiikot kami.
Ayun na, ayun na.
Ay, ayan, paakyat.
Akit na siya.
Ala, yan, naakyat siya.
Binubugaw po yan, kaya umakyat.
You see the tiger na?
Ay, may tao. Kuya, may tao dun, oh.
Opo, binubugaw po yan.
Ayun o.
Binubugaw po ng trainer niya yan.
Ay, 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 ay.
Yan.
Ano ba yan? Ayan.
Ayun o.
Magkapatid po yan, 8 years old.
Ando dun sa baba yung tigre.
Nag-aaway, ang laki.
Tom and Jerry.
Mga busog daw kasi kaya
Opo, mga busog. Ganyan po galing nila. Pag busog na, kusa na po uwi sa tapat ng pintuan nila.
Ano yung tiger? <laughs>
masarap yung akit sila rito eh.
Opo. <laughs> Umaga, yung mga busog ay gutom pa sila.
Kamalas naman. Ayun, nandun sila.
Oh, yan yung mga may mga tira-tirang chicken dito sa may green na to.
May tao dun, oh, may nagpapakain.
Yan po sila pinapakain niya po dyan.
Kuya, yung trainer nila, nahahawakan sila?
Ay, hindi po.
Hindi.
Hanggang dito na lang din po sila sa loob ng jeep. Yan po ang alpha si Tom, yung banda dito.
8 years old,
Opo.
Nakita mo yung tiger, anak?
8, 8 taon na po.
Opo, 8 years old.
You see the tiger?
Dick, look at the tiger, oh.
It's there. Go. See, see. It's there.
Nag-aaway.
Oh, it's there. Sa baba. Ayaw kita. Ayun o.
Tom! Jerry!
Ayun o. Ayun o. Kita mo? Sa loob.
Laki. Yan po nasa tapat nila ang dalawa. 3 years old naman po yan.
Kalalaki na, 3 years old. Saan galing bansa?
Jerry! Ay, lumabal. Ayan na! Yung isa!
Ayun o.
Ala, nag-aaway sila. Patay ka dyan. Diyos ko.
Kuya, i-atras, atras mo, kuya.
Nag-aaway sila.
Atras mo yung makita.
Kuya, atras mo.
May jeep po tayo sa likod.
Ay, meron?
Opo. Atras ko nga po sana eh.
Sayang hindi ko sa camera.
Nakita ko lang yung jeep sa likod eh.
So yun guys, hindi namin nakita gaano si Tom and Jerry, yun nga mga tigre.
Didisgrasya dito, kuya.
Kasi nga busog sila.
Ay, paano itong mga tao yun?
So yun.
Dito close po doon sa taas.
Eh, kung nakalimutan nilang hindi isara agad, mabilis yung ano.
So nakita rin namin yung dalawang tigre pero malayo-layo, hindi sila lumapit dito.
Hindi po, ano po yun, bawal po yun. Kailangan po mag-open yung isa, close pa rin yung isa.
Pero okay lang, masaya, masaya. Magandang experience.
Sinungaling ka!
Dito naman kami ngayon sa may Croco Loco. Ayun.
Saan ba tayo?
Dito. Ah, restroom pala yun.
Dito. Huwag ka na mag-face mask.
Dito pa. So dito tayo.
Kaya huwag kayong kumain na malamig.
Entrance. Big.
Ano nyo na ako na ano.
Ay, pupunta mo sa...
Ayan na.
So, ayan o.
Totoo ba yan?
Oo nga. Ay, hindi. Hindi yan totoo. <laughs> No? Merong isa, ayun. Kita niyo ba? Ayun.
Robbie, be careful here, oh. Kuya Dam, ito may gugulo to. Robbie, here, ah.
So, ayun guys. Ito. Nasa Croco Loco kami. Ito na yata yung last.
Salt. Dahil ba?
Matulis yung ano niya eh, no?
Huwag ka dumaan sa ganito.
Oo. Ayun, no?
Biko,
Ayun, ang dami, oh. Ito, taba, ayo. Krr, krr. <laughs> Ah, busog siya, busog.
ang dami. Daming crocodile.
Dami.
Ang daming crocodile.
Ang dami, oh. Ano ba yun?
Tingnan mo to, Beo, yung isa. Ay, grabe, ang dami.
Oo. Ayun, oh.
Ay, ano yan.
50 pesos daw, okay. Gutom, eh, oh. Wala, tatanga eh.
Hmm.
Oo nga, oh. <clears throat> Kahit nasa tubig, oh, wala, eh. Oh. Hindi ba nagalaw? 50 pesos daw pagka mag-feed. Ah, be. Ikaw, 50 feet. Ayan, ayan. Si ano.
O, magpipid daw.
Ay. Ayun, oh.
Huwag mo basta
Tama lang.
Rihanna, huwag mo basta i-ano. Wait lang, Rihanna. Wait lang, wait lang. Wait lang.
Wait lang yan.
Tatalunin niya yan. Tingnan mo, tatalunin niya yan. Dang, tingnan mo, Dang. O, yung cellphone mo, binitaw mo, eh, kung nalaglag dun.
<laughs>
<laughs> Sabi, sa, tingnan mo yung cellphone.
TY. <laughs>
You. They're not listening to me.
Bigay ko na lang.
No, just ano, play, play lang.
Oh, wala na tayong tissue. Wait lang, Rihanna. Wait lang.
Dang, baka biglayin ka niyan, ha?
Wait lang, Yang.
Kapalo ako.
Na, tatalunin na.
Wait lang.
Sasama ka niyan.
Wait lang, Yang.
Pati pala ito buhay.
Ano, nakaantabay sila, oh.
Usod ka, anak.
Big, move here.
Ayun sila, oh, nakaporma, oh.
Rihanna, move ka.
Kala ko mga estatwa lang buhay pala.
Hindi, te. Parang patay to.
Anong patay? Tingnan mo nga.
Gumalaw yung, ano nang, gumalaw yung paa kanina.
Buhay yan?
Oy, ayan oh, tingnan mo, Dang.
Hindi oh, nakaano na sa'yo, oh.
Yung chicken mo.
O, nakaano na sila nakaabang.
Bigay ko na lang.
Ha? Sandali lang.
Bigay ko na.
Dito, oh, i-ano mo dito, ilaro mo, lapit mo,
Wag. Yung laro mo.
Laro-laruin mo.
lapit mo rito, oh. Yan, oh. Oh.
<laughs>
See? Sabi ko sa inyo buhay.
Oh, Rihanna, be careful kayo, ha?
Oy, Budang, huwag ka lumapit dyan.
Yang.
Yun ang pinakamalaki doon.
Careful ka. Ah. Ah.
Usod ka rito, anak, ha?
Oh, ayan, Dang.
Yun na nga eh.
Ilaro mo, Dang. I-ano mo sa kanya. Dito lang, Dang. Sa may ito, Dang, malapit. Yan.
Wala, yang oh, ingat ka, yang ha. Baka masama ka dyan.
Ingat ka, yan. Lapit-lapit mo.
Oo.
Oh, yan, oh. Dang, oh.
Ayan na, ayan na. Mali niyan.
I-ano mo sa nose niya. Ay, doon sa may mata niya, Dang. Para malayo.
Eh? Baka pati ako na.
Hindi ka sasama dyan.
Yang picture ka muna, yang oh, para ano, oh. 1, 2, 3.
Nagpicture pa talaga.
Dang, oh, nakatingin sa'yo, Dang.
Tan.
Can I have one?
Pinicture mo to?
Ito yung nakakita, ayan, ubuhan yan.
Sige, baba mo.
No, no, no.
Para maglaro, para magtatatalon sila.
Oo, tatalon sila.
Uy, gagalit!
Uy.
Laro mo lang.
Abangers.
Picture kayo, papakita natin sa mama mo.
I-ano mo sa ulo nila,
Yang.
Lapit mo, Budang.
ano mo, kapit mo. Ito maganda, Dang, eh, patalunin mo doon, pahabol mo.
Eh?
Oo, pababain mo siya, Yang.
Oo, Dang.
Pababain mo siya. Lagay mo sa ulo niya.
Eh, baka...
Hindi ka naman, Dang, yun naman kakagatin niya yung chicken.
Oh, hindi naman ikaw.
Tatakot ako.
Mas maganda yun, oh, Dang, laruin yung banda rito, Dang.
Yang, mas maganda nga to, pababain mo eh.
Ito.
Ikaw.
Eh, tatakot ako.
Ikaw, Tan.
O, si ano na lang, si, eto, si Robic.
Tan, ikaw, Tan. O, sige, Tito Butan na lang. Hindi, te, si Butan na lang.
O, si Butan na lang, Tan.
Pababain mo nga yan.
I-touch mo sa ulo niya,
Talong ka dyan.
Patay.
Tan. Sa buntot niya. Tan, sa buntot niya.
Tan, yung buntot niya, Tan.
<laughs> Wala na. Nalaro.
Sabi ko sa'yo, Mari.
Ah, yun, meron pa.
Sa buntot niya, Tan.
Tan, sa ulo, pababain mo siya, Tan. Tan, pababain mo.
Para maano. Para siyang patay, no?
You what? Tan, pababain mo siya.
Naglalaro si Papa eh.
Uy, Robic, huwag mo ano yung kamay mo ha.
Kala mo talaga estatwa yan eh. Pag tumalo ka dyan,
Nakanganga lang sila, ne?
Hindi na ito bumababa na.
Sila gumagalaw.
Ayaw bumaba.
Mahirap patayin yung mga ganyan.
Yeah. Wala, kinagot na. Isa pa!
No. Mukhang nadali yung paa niya.
Ulo! Ay!
Hmm.
Umaakyat na! Umaakyat sa kanila.
Robic, remove your hands.
Ah, tara na.
Panakil.
So ayun guys, tapos na po ang aming tour dito sa Zoobic Safari. Ayun na po yung last, yung Croco Loco. So ayun, maraming maraming salamat na lang po sa mga support at nanood sa aking video na ito. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like, share, subscribe na rin po. At pahit na rin po ng notification bell para po laging tayo nagkikita sa mga video. So yun, maraming maraming salamat po. Paalam na po. Bye-bye!